Magandang araw na naman. Happy Sunday sa atin. Dahil linggo. Ito ang um, in-overtime ko <laughs> saglit. Ang kwan, mga pinto ng lababo kasi tapos na sana yan. Yun, ah, <laughs> nagkamali ako sa sukat, napagbaliktad ko nung kwan pa sana, ang nakarang araw pa sana na naikabit. Kaso nga lang yung taas niya tsaka yung lapad niya napagbaliktad ko. <laughs> Yung mataas. <laughs> Tapos ito yung kwan, yung taas niya. Yung taas niya sana yun. Yung sana yung lapad na magkatabing pintuan. Uh, dalawang sarado na magkatabi. Ang twin door ganun. Pero napagbaliktad ko yung taas niya. Yung lapad sana nagawa kong kwan, <laughs> yung taas niya. Kaya ito yung kwan niya, yung ginawa ko ulit na <laughs> bago. In-overtime ko ngayon kasi kabit namin bukas. Tapos na sana nung nakaraan. Pero mukhang pa naman, ah, sinabi ng tatay ng may-ari na may pinagawa siyang kwan, bahay na kwan, bago, bahay nilang bago. <laughs> Eh sabi naman niya na pagka kwan daw, ah, yun na lang daw ang kwan, ah, gagamitin pag magpapagawa siya ng ganun, ah, sa lababo. Pero yung kwan nun, yung hand cabinet, eh, naikabit na namin. Ito lang, nagkamali ako ng sukat. <laughs> Ay yung kwan pala, yung taas niya, napagbaliktad ko yung sukat niya. Kaya gumawa ko ngayon ng bago. Kaya ngayon, ah, napa-overtime ako <laughs> ngayong linggo. Andito nga pa pala yung kwan, itong salasit. Ito yung matagal na ipipinis nila, yung dalawa. Ewan ko kung tapos na nilang kwan, pininis na niliya. Ito yung matagal na ginawa nila, ay niliya nila. <laughs> Yung mga butas-butas. <laughs> Ang tagal nilang nililiya.
Ayan ginawa nila, ah, nagpabilog sila ng kwan, ng kahoy. Tsaka nila ilagay yung liha doon. Yung sakto lang dito sa butas para hindi sila nahihirapan na magliha. Yan ah, yung design niya. Smiley. <laughs> Ang ganda din yung design niya pagka kwan. Design nila. Matagal nga lang kwan, uh, lihain. Kasi sa may butas. <laughs> Talagay ko pa sana tong mga kwan niya, yung mga hand sa may arms niya. Kaso nga lang eh, tinatamad na ako. Bukas na lang siguro kasi wala pa namang gawa na iba. Yung pintuan na isa, tapos ko na rin na ano, na-assemble. Tsaka yung hamba, assemble ko na rin yun, yung kasama niya. Tsaka yun yung kama na kasama din nito, mga salasik. Isang single. Ito din yung kanya, headboard niya. Simple lang. Um, pauwi na, pero tignan muna natin yung sili kung may mga kwan na ba, nakalusot na ba. <laughs> Yun, may mga nakalusot na rin pero may mga kwan pa rin. Uh, ayan, oh. Nasisira pero may mga kwan din, konti na mga nakalusot na maani. Baka sakali mga konti lang din siguro to. Ito nga pala yung kwan, itanim, itinanim na nila yung kwan, palay na doon sa bukid. Tsaka yun, tinanim na ni tatay ng kwan, kamote. Ito may mga kwan pa, nabubuhay na <laughs> mga siling panigang oh. Meron pa konti, pinagkukunan ni nanay. Nang nakaraang araw eh, nakapag-ani pa siya ng kwan, kulang-kulang isang kilo. Nakakabunga pa rin. <laughs> Yung kwan, dami pa rin siyang mga kwan oh, mga bulaklak. Ayos. Pero itong sili, marami pa rin yung kwan oh, nasisira. Kagaya nito, meron na naman. Ano, naglalapnos. Uh, sa susunod na araw siguro, um, pahihinugin na lang namin para kwan, sakaling may mga makalusot na talaga.
Mga may mga tatlong kilo na rin siguro <laughs> na pwede. Ang dami na naman nilang kwan, no? Bulaklak. Sana ay makalusot na at makapag-ani na rin. Isang buwan na ah, walang ani. Tapos ito, may mga kwan na rin, oh. Namamatay na rin sila, yung mga iba. Kagaya nito. Ayan. Unti-unti na rin namamatay yung mga iba, oh. Tapos dito, marami na rin na mamamatay. Yan, oh. Bakit kaya? Bigla silang namamatay, oh. Ang dami pang bunga. Tapos dito, ayan, ang dami. Unti-unti na silang namamatay yung mga iba. Ito yun dun. Sana abot pa ng kwanto, December. Para kwan, may mabenta pa rin. Ewan ko kung pati presyo, hindi ko na rin alam. Ayan, may mga talagang kwan na, ah, nabubuhay na mga bunga, nakakalusot na. Yun. Pati din dito sa kabila na natin. Wala talaga, hindi na kwan, ah, kumapal ng mga kwantong sili dito sa kabila. Yung kwan talaga, yung lupa ang problema dito. Nakailang beses na akong kwan, ah, inabunuan to. Pero hindi talaga kumakapal yung sili. Yung lupa talaga yung problema. Kasi danan to, danan to kasi ng kwan, ah, dito yung karayan dati. Yun. Mga kwan siguro. Sa susunod na araw, eh, maiinog na tong mga to. Ang dami pa rin talaga kwan. Yun. Nasisira. Pero di bale, eh, may mga kwan na, nakakalusot na, nabubuhay at maaani.
Ayan talaga. Wala. Hindi kumapal yung kwan. Tapos iba pa yung kwan nila. Yung tayo nila. Parang maliliit yung mga kwan, no? Mga dahon. Ito, oh. Kasali sa kwan siguro. Ano nga, linggo. Sa Miyerkules siguro. Miyerkules o Huwebes. Ah, pwede na siguro ano yung mga nakalusot.